Pagsunog kay Saul at ng kanyang mga anak, sa isa Samuel tatlumpu't isa, labing isa tandang bawas labintatlo, pagkatapos na mapatay si Saul at ang kanyang mga anak sa pakikipaglaban sa mga Filisteo. Ang kanilang mga katawan ay nakuha ng mga naninirahan sa Jabes Gilead, na sinunog sila at pagkatapos ay inilibing ang mga buto. Ipinapakita ng account na ito na ginamit ang cremation bilang paggalang, posibleng maiwasan ang paglapastangan ng mga katawan ng mga kaaway. Mga kaso ng banal na paghatol na may apoy, sa ilang mga sipi, ang apoy ay iniugnay sa banal na paghatol, tulad ng pagkawasak ng Sodoma at Gomora, Genesis labing siyam oras dalawampu't apat minuto, at sa pagpaparusa kay Achan, Josue pito oras dalawampu't lima minuto. Gayunpaman, ang mga kasong ito ay gawa ng Diyos at hindi isang karaniwang gawain sa paglilibing. Tradisyon ng paglilibing, sa kontekstong Hudyo at Biblia, ang pangunahing gawain ay palaging paglilibing. Si Abraham, halimbawa, ay bumili ng isang libingan para kay Sarah, Genesis dalawampu't tatlo, at inilibing ng mga Israelita ang kanilang mga patay sa mga kuweba, libingan o sa lupa.